Tila nagsanga-sanga na nga ang isyu patungkol sa ilang Chinese citizen na namamahala ng maraming illegal POGO dito sa Pilipinas na pinamumunuan nina Alice Guo, Cassandra Ong at Shiela Guo. Ayon kasi sa balita, matapos nga daw mabuking ng kinauukulan ang iligal nilang trabaho, tila nag-away-away nga daw ang mga ito at inilabas na ang baho ng bawat isa. Inamin na din ni Cassandra Ong ang namamagitan sa kanila ni Mayor Calugay at humingi na din ito ng paumanhin kay Alice Guo dahil sa pagtataksil nila ni Mayor Calugay. Galit na galit nga umano si Alice Guo nang malaman nito ang lahat-lahat kina Mayor Calugay at Cassandra Ong. Narito, panoorin ang video kung paano inamin ni Alice Guo ang lahat-lahat.
At this point, itatawag ko na si Senator JV para sa kanilang mga tanong. You have the floor.
Thank you, Madam Chair. Just like to ask first, Mr. Tony Yang. No? Tony Yang, nakaintindi ka naman Tagalog, no? Or Tagalog ba? Ni kaiso Chongwon o Philippine?
你要说中文还是
Mr. Yang, tinanong po kayo ni Senator JV in Mandarin ba?
Minandarin ko yun kasi baka hindi makaintindi kaya minandarin ko na.
In Mandarin.
Pipigain ko na yung natitirang Mandarin.
Hindi rin kayo marunong mag-Mandarin?
中文。
中文。
哦。
你是菲律宾人吗？中国人吗？
啊，
Are you Chinese or a Filipino?
我是中国人，但是我来这边也20几年了，自己一直
中国人。So you are, ang ano niya, Madam Chair, that he is Chinese, inamin naman po niya. Do you have any, pwede na i paki-translate po, do you have any participation in Pharmally, no? O 你有参加在 Pharmally 吗？
他说什么？
Tama?
Mandarin pa rin po yon, Mr. Yang.
我听不
Pakiulit, Miss Caroline.
听不大清楚。
他在问你，你有参与这个 Pharmally 公司吗？
什么发明力公司？
Pharmally 公司你有参与吗？
没有没有。
No。
没有, okay, wala daw. Do you have any participation in POGO? O, 你有参加 POGO 吗?
他说 什 么？
Do you have participation? Sige.
有没有参与博彩公司吗？
没有没有。
没有din. 没有din, wala din daw. Okay. Kilala ba niya si Wei Xiong Lim? Wei Xiong Lim?
您认识韦雄林先生吗？
韦雄林名字，这个名字我不认识，要看相片才知道。
I don't know this name. Maybe I need to check the photo so that I can confirm.
Wei Xiong Ling, Alan,
Senator JV, pinakita namin kanina yung litrato ni Wei Xiong Lin kay Mr. Yang at sinabi niya na nare-recognize niya yung tao.
or Alan Lim or Jeffrey Lim, alias.
Yes, pakita natin ulit yung photo. Go ahead, Senator JV.
Yes, sa Secretariat. Wei Xiong Lim ay nephew po, Madam Chair, of Tony and Michael Yang. And he was arrested in 2003 in Tanza, Cavite for 1,000 kilograms, no, ng drugs, no, sa drug lab. So 1,000 kilograms, Madam Chair. Medyo malaki-laki rin po 'yon. So yung inaano ko lang dito, si Tony Yang and Michael Yang connected din po dito kay kanyang nephew, connected po sa isa sa ano no, sa isang who's a known drug lord because ano siya, 1,000 kilo, big time po siya, no, 1,000 kilograms sa <laughs> Sen Bato, medyo malaki-laki nun, no, mabig 1,000 kilograms, 1 ton. Yeah. Yes, one ton. Drug lab. Okay. Anyway, mag-shift lang po ako kay ano, Ma'am Alice. Alam ko pong pagod na kayo, no? Last week, tapos 13 hours kayo doon sa house, no? Tapos dito na naman tayo. Pero siguro interesado lang ako sa inyo ulit sa pagpasok sa inyong political career, paano ka nagsimula bilang mayor? Sabi mo nga, lumaki kayo sa Tarlac. Sino po ang ano nagsuporta sa inyo, no? I understand si former Mayor Feliciano, siya po ang tumulong sa inyo.
Opo, Mr. Chair, sa mga leaders, sa mga ibang tao po, siya po yung tumulong.
Bali mga leaders niya nung tumakbo ka dahil baguhan ka, no, ay pinrovide niya yung mga leaders niya sa iyo.
Opo.
Bali, ikaw ay dating negosyante, no? Yung meron kayong farm, yung QJJ, bago ka pumasok ng pagka-mayor, tama?
Opo.
So, gaano kayo kalapit kay Mayor? Sayang, Madam Chair, no? As since Mayor Feliciano, former mayor, he did not show up today. So, hopefully in the next hearing, pumunta po siya because I'm interested, Madam Chair,
At inisyuhan na natin siya ng subpoena, Senator JV, sa motion ng SP Pro Tempore.
sa Pina. Thank you, Madam Chair. So, paano kayo nagkakilala? Nung nagnenegosyo ka pa, nung mayor siya, doon po kayo nagkakilala?
Opo, Your Honor. Pinuntahan ko po, kung di po ako nagkakamali, pinuntahan ko po sa mayor's office. Na-courtesy call po, then from there po, naging magkakilala at naging magkaibigan po.
Pero nung nag-last term po siya as mayor, kayo yung kanyang tinulungan. Paano naman naisip na kayo po ang tumakbo bilang mayor ng Bamban, gayon kayo po ay nanegosyo? Nung panahon na yon, kayo ay nasa farm. Bakit kayo po ang tinulak niya, hindi yung kamag-anak niya? Madalas kamag-anak eh, pero kayo ang napusuan ni Mayor Feliciano.
Your Honor, hindi naman po tinulak. Last term na po siya and he's running for Congress. Ako naman po, childhood dream ko rin po talaga. And during the time po, tinanong po niya ako kasi he will be running for Congress po. And after a while po, nag-decide po ako to run for the position po.
So ito yung first ano nyo sa ano, no? Hindi kayo naging official, kahit ano ano exposure from business, no? Kayo ay naging pinatakbo bilang mayor.
Opo, tumulong po siya and together din po with the line-ups din po, tinulungan din po ako ni former mayor po.
Pero seryoso kaya siya sa pagtakbo niya? Tumakbo, sabi mo kanina, tumakbo siya bilang congressman, no, sa distrito dahil nag-last term siya. Seryoso kaya siya sa pagtakbo niyang congressman o baka naman gusto lang niyang makakuha ng campaign funds mula sa iyo dahil I understand kayo ba nag-finance ang campaign ng buong team mo at kay Mayor Feliciano bilang congressman?
Your Honor, negative po. Wala po akong binigay po sa kanya na any campaign fund and I believe seryoso naman po siya kasi during the time po, very hard work naman po yung pagiging campaign po niya sa distrito po.
Anyway, kasi na meron ako resulta dito, Madam Chair, nung third legislative district sa Tarlac, pangatlo po siya eh, no? Kasi kung seryoso siya, that mayor siya, incumbent mayor, sana man lang pangalawa, no? Independent. So, doon lang medyo nagdududa ako kung seryoso nga siya talaga sa kanyang pangampanya. He was a poor third doon po sa distrito, no? Dito po yung resulta ng halalan. Anyway, I would have wanted to ask Mayor Feliciano, Madam Chair, probably hopefully next hearing, kasi po si Mayor Feliciano was also involved, kung naaalala niyo po yung hearing noong 2000, time 2015, 2016, yung tungkol po sa Canadian waste, no, that was brought in the country at nagkaroon po ng alala ko kasi yun eh, kasi para sa Bamban din ho yun, meron ho landfill doon. And I understand, Madam Chair, that the Sangguniang Bayan of Bamban already had an ordinance na banning passage of waste materials going to the landfill. Pero binito po ito, no, ni former Mayor John Feliciano. So hopefully next, I would want, hopefully in the next hearing. So ang punto ko po rito, Madam Chair, kung dati po isang illegal na bagay, Canadian waste, no, na pinagbawal ng kanilang Sangguniang Bayan na dumaan sa kanila, Binito niya yung ordinansa para makadaan po, makapagtapon ng mga basura at waste from Canada going to Bamban. So kaya medyo ano yun, sabi ko parang naalala ko lang yung 2015. So just for the record of the committee, ibig sabihin na kung siya po ay willing na payagan isang illegal, eh maari pong pagpasok ni Alice, hindi pa na kung siya nga po ay Filipino citizen or Chinese citizen, kahit na legal, illegal, eh kinondone ho ni Mayor Feliciano. Hopefully in the next hearing, Madam Chair, he will be here to answer these questions. I'll go to ano, no, dalawa na lang punto po, Madam Chair, for this afternoon. Yung pong sa is pagtakas o sa escape ni Madam ni Alice, kasi gusto natin malaman, Madam Chair, kung sino yung mga tumulong, no, ng mga ahensya, kung sino mga opisyal, kung meron man, o mga empleyado ng gobyerno na talaga umalalay sa kanya. Sabi niya nung, tama ba, Alice, sabi mo last time, walang tumulong sa inyo na Pilipino nang kayo ay umalis, tumakas.
Wala po.
At na nung nakaraang hearing, ang sinabi mo rin ay ang inyong sinakyan ay yate, no? From sa galing sa farm, nagvan kayo hanggang sa port, tapos sumakay kayo ng yate. Yun yung una niyong sinakyan bago kayo lumipat sa isang mas malaking vessel o isang mas malaking barko. Tama ba?
Your Honor, tama po.
Naalala mo ba kung yung pong ilang beses ho kayong, ilang beses natatakan yung passport nung pagdating niyo po ron sa Xianbian na, hanggang pumunta kayo ng Singapore, hanggang Indonesia? Maalala mo kung ilang beses natatakan yung passport?
Your Honor, I have pending case po with immigration po. I invoke my right against self-incrimination po.
Sige, move on tayo. Yung pong vessel, yung inyong sinakyan na yate, total hindi naman siguro ito kasama. Natandaan mo pa kung yung bandera nito ay Pilipinas o ibang bansa? Kasi sabi mo kanina, hindi Pilipino ang mga tumulong sa iyo. So gusto ko malaman kung yung yateng ito ay Philippine flag vessel or a foreign flag vessel. Ano, naalala mo yung bandera?
Your Honor, doon sa yacht po, wala po ako nakitang flag po.
Hindi mo na nakita.
Opo.
Madam Chair, siguro Marina. May Marina ba rito? Anybody from Marina? Wala, walang Marina. Parang kanina nandito. Siguro next, ano, Madam Chair, kasi ay next.
Yes, Senator JV, baka sa susunod at baka huling hearing natin. Pero nandito rin po ang Coast Guard kung gusto nyo silang itanong.
Sige. Coast Guard? Coast Guard. Sige po, tanong ko lang po.
Correction, Senator JV, nandito po ang Marina. Ayan po.
Si Attorney Den Tomas, tama? Den Thomas, dito ba?
Andito po ba ngayon si Attorney Thomas?
O siguro sa Coast Guard muna, habang inaantay natin kung nandito nga Marina.
Alright, Senator JV.
Pwede naman kayo lumapit dito para sumagot. Sige, sa Coast Guard, please identify yourself, sir.
Thank you, Madam Chair. Attorney Captain Oliver Tanseco, Philippine Coast Guard po.
Captain Tanseco. Oo, kasi sana tatanungin ko yung Marina dito because kasi ang ayon sa salaysay ni Alice Guo, ang ginamit nila ay yate, no?
Yes, sir.
Kung halimbawa, kasi I received information, Madam Chair, that most of the yachts in the country, mga luxury yachts, karamihan, ay hindi po nakarehistro as Philippine vessel. Most of them are, ang tawag sa kanila ay visiting yacht, no? Pero talagang ang pagmamay-ari po nila ay mga Pilipino rin. So ang tanong ko lang sa ating Coast Guard, kung gano'n halimbawa, meron tayong suspicion na ginamit po yon, mas halimbawa foreign flag vessel, mas hindi nyo, o Philippine flag vessel, may pagkakaiba ba yon kung sa inyo pong pagmamonitor? Halimbawa po, si Alice Guo, meron hong, anong tawag doon, naka-red flag sa inyo, under watch. May pag-difference ba kung foreign or Philippine flag vessel ang tingin nyo na pwede nilang gamitin?
Madam Chair. Under the Philippine Coast Guard Law, our present law, Republic Act 9993, wala pong exemption doon. All merchant vessel. Ang exemption lamang po dyan are warship or vessels of a flag, foreign state. So lahat po yan under sa inspection po ng Philippine Coast Guard. Yung question niyo po, Madam Chair, Sir, Senator, Sir, yung ano ang inspection po namin, mas heavy po tayo on foreign vessels coming into the country because of our commitment to international convention or regulation, one of which is the ISPS Code. Isa po yan, bilang port state control po ang Philippine Coast Guard, we do ensure that the vessel is seaworthy, that the vessel has proper crew and equipment to ensure safe yung voyage. Yung pong tanong nyo on the possibility, the Philippine Coast Guard has theory, has come up with a report tungkol po dung possible route na ginamit po nila and would like to submit it sa executive session sa lamang po because there are some national security implications po. But I do can state, Your Honor, that we do have report. We can monitor the in and out of vessels in the country. We do have a mode of identifying vessels, particularly on the time period mentioned by the witness, Your Honor.
And likewise, go ahead, please.
Senator JV, if I may, salamat para doon, Captain Tanseco, yung sagot nyo kay Senator JV. And we will schedule that executive session or at the very least, presentation po ng Coast Guard sa members of the committee at the most available common time. Salamat.
Likewise, Madam Chair, take advantage of that, no, sa executive session if you can submit. Kasi ang alam ko, tama, meron kayong tinatawag na nabanggit ko noon, yung AIS, no?
Each vessel are equipped with AIS, yung automatic identification system na dapat alam natin saan siya rehistrado at anong make ng vessel. No, I'm sure you can monitor that. Probably all the vessels that passed, no, from yung sa Mindanao going to Sabah, sana po mai-submit nyo sa committee.
Yes, sir. Madam Chair, if I may. Yes po. Yung pong sinasabi ng ating good senator about AIS, that's a requirement for commercial vessels. May limitation po yon. Pagka pa passengers, 300 gross ton, meaning yung size niya po. Pagka naman po commercial, meaning cargo po yan, it's 500. In addition to AIS, kasi pwede rin pong i-switch off yan. Pwede, but of course, subject sila to verification, to inspection. But meron po kaming tinatawag na intelligence method po namin. If I can name po yung ating system, ito po yung tinatawag nating DVD, Delta Victor Delta. Ito po yung dark vessel detection po natin, the capability that we do have right now, Your Honor.
Thank you for that, Captain, no? Yun lang, Madam Chair, kasi nagulat din po ako na when we were trying to do our research and investigation that most of the luxury yachts, especially the newer ones, are not registered in the Philippines. I don't know for what reason. Probably to evade or not to pay taxes and duties. So yung karamihan po ng mga bagong yate ngayon dito na dumadaong, ang sinasabi, kaya gusto ko sana matanong yung Marina, bakit po pinapayagan na visiting yacht ang classification sa kanila, gayong dito na po sila based? So probably that is another point, but I think we can dig deeper. Baka pwede hong nagamit itong mga local yachts, pero sila po ay foreign flag, no? Pero talagang pag-aari po ng mga Pilipino. Nakakalungkot, Madam Chair, kasi yung talagang may kaya, can afford na magyate, eh mukhang sila pa yung hindi nagbabayad ng buwis. Kaya po, iniintay, hinahayaan na lang nilang ano sila for visiting o foreign flag vessel. So, yun po. Hintayin na po natin yung Marina in the next hearing. Last but, siguro itong last, huli na lang po si, take advantage, nandito na rin po si Ma'am Alice, no? Siguro, we will have an executive session probably before we wrap up, no? Ito pong hearing na ito, kasi sabi nga kanina, bugbog na kayo, pagod ka na, no? Hindi nga 12 hours sa Kongreso, dito ilang oras. Siyempre, siguro naawaan ang sarili mo, pero siguro dapat maawa rin tayo doon sa mga naging biktima ng POGO. Ikaw ba ay mastermind o willing ka ba magsabi kung talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito?
Your Honor, hindi po ako mastermind. Masasabi ko po, isa po akong victim.
Victim. So, ikaw ay biktima. O kaya pawn, no? Ikaw ay ginagamit ng isang criminal syndicate, international group o crime syndicate.
Your Honor, hindi naman po sa ginamit. If ever po, kung meron man po ako naitulong, ano po akong tao, helpful akong tao. Kung meron man po, yun lang po. Pero sa mga activities po na ginawa or sa mga allegations po, wala po akong kinalaman.
Kasi Madam Chair, no, siguro sabihin ko lang kay Madam Alice, no, tanong ko lang kung kayo po, tingin niyo sa ganitong operasyon, kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon?
Ay, hindi po ako guilty po.
So hindi kayo most guilty, meron pang mas guilty, kumbaga may mastermind pa talaga. Sige po.
Guo Huaping.
Your Honor, I think sa tagal po ng investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our Madam Chairman, who's really at the back of everything po.
Kaya ako natanong kasi ano eh, baka sa executive session, sana ho, sa huli, ay may pagkakataon pa kayong sabihin kung sino man yung talagang nasa likuran. Kasi nga, kung sabi mo ikaw ay biktima, maawa din tayo sa mga naging biktima ng POGO, di ba? So, sa executive session, hindi pwedeng ilabas yun, no, sa media, sa publiko. Alam, maintindihan namin kung ikaw ay natatakot, no? Dahil International Crime Syndicate po ito, natatakot ka para sa buhay mo. Para din mabawasan siguro yung kasalanan mo kung sakasakali sa executive session ay willing ka bang sabihin kung sino yung most guilty na sinasabi mo?
Yes po, Your Honor.
Madam Chair, so I wrap up. So I'm expecting that Miss Alice Guo will divulge the real masterminds of the operation of this international crime syndicate, and we will ano, will hold ano, will be responsible for her safety. So alam ko naman natin yun, pero sana po masabi po niya sa totoo. So she said yes already. So we will just await for the executive session. Thank you, Madam Chair.
Maraming salamat, Senator JV. I think it's the first time narinig ko na sinabi ni Guo Huaping na meron na tayong natutumbok sa buong kwento nung sino ang pinakamatataas sa likod nitong mga POGO sa Pilipinas. At yung isa pa namin gustong malaman, sino sa mga government personnel o officials ang tumulong sa pagtakas kahit for monetary considerations. So if at the proper time, gagawa ng motion si Senator JV for an executive session, posible sa huling, susunod at posibleng huling hearing, the chair will be very open to that. Pag-isipan nyo rin yan. Guo Huaping, maghingi ka ng payo sa iyong mga abogado para kung gagawin natin yung prosesong iyon, make the most use of it. Don't waste the time, don't waste the opportunity, but make the most use of it.
Yes, Madam Chair. Yes, Madam Chair, thank you for that.
Senator JV.
I will also, the proper time, make the motion for an executive session. And given the fact that Miss Alice Guo just now, ngayon lang niya sinabi na talagang sasabihin niya na appreciate. Naawa na rin kami sa inyo. Bugbog ka na, 13 hours, no? Nakakapagod din emotionally. So sana para sa mga biktima, sa mga biktima ka, lalo sa mga naging biktima, sabihin mo na rin, no, sa executive session. Thank you, Madam Chair.
May we ask from the Honorable Chair if we're going to proceed with the executive session, because I've made likewise, as per your request during the last hearing, I've made available the adjacent office, which is just a few steps away, Madam Chair.
Yes, Majority Leader, Senator Francis. Thank you. Thank you very much, Majority Leader.
So what is the pleasure now of the committee to have the executive session, or kasi matagal ka na nanghihingi na executive session, Miss Alice. Tuloy na ba ngayon?
Gusto ng komite, what say you, Guo Huaping?
Your Honor, Madam Chair, I'm very thankful po for the opportunity po. However po, gusto ko po sana kasama po yung counsel ko po, yung lead counsel ko po sana. Request ko lang po.
So sa next and possibly last hearing na lang natin.
Opo, next po. Opo.
Ngayon, may
Wala lang po.
Wala ba dito yung counsel mo?
counsel ba siya kasama?
Di ba may,
Wala ba yung counsel nyo
Wala po.
sino yung
rito?
Wala po.
kinoconsult mo kanina?
Nasa Cebu po sila, darating po sila sa Thursday po.
Eh, sino yung kinakausap mo sa likod mo?
At ano po?
Si Attorney Ko, hindi nyo ba counsel?
Ano po, partners po. Opo.
Sinong counsel?
Oh, counsel
Counsel mo rin
Opo,
yan.
yun.
ni-request ko po si Attorney Stephen po, tsaka si Attorney Avisado po.
Attorney Avisado and
Attorney Stephen David po.
Attorney David.
Madam Chair, let us inform the resource person that whatever will be taken up during the executive session, hindi namin yan ilalabas.
Senator De La Rosa.
Hanggang sa committee lang yan. Kaya huwag kang mag-alala. Eh, hindi ka namin dito, hindi kami mga traidor. Kung ano pag-usapan doon sa loob, Sa amin lang yan for the consumption of this committee. Kaya huwag ka mag-alala din. I'm worried kung bigyan pa natin ng next chance, Madam Chair, baka lalala yung sakit niya, magkakaroon ng medical reasons na hindi na magdating dito. So, mas mabuti ngayon na, nandito na tayo. Baka mamaya, busy na tayo sa budget deliberation, Madam Chair. Next week, wala na. So, let us use this opportunity. That's all, Madam Chair.
The chair adds her advice to that of Senator De La Rosa, Guo Huaping. Napapanahon na eh. Nandito na yung lugar. Ni-reassure kayo muli ni Senator De La Rosa nung assurance ng komite tuwing gagawa kami ng anumang executive session. I really advise you to take advantage of this moment. At kung may bitin pa or nagtiyaga nga kami sa mabagal na translation with resource persons na sa tingin naman namin nakakaintindi naman. You may ask Attorney Ko and your other counsels here present to consult with Attorney David kung may tanong ka during the executive session. But I really advise you to take advantage of this opportunity today.
And Madam Chair, Madam Chair, kung masama ang pakiramdam niya, yung office ko katabi lang yung clinic eh.
Majority Leader.
Pwede rin natin pa-assist sa'yo, Miss Alice, yung mga doktora.